For today's video nga mga mi ay gawa naman tayo dito ng tacos. Dahil kahit nasa bahay ka nga lang talaga ay makakagawa ka nito.
Dos. Tap.
Tapos ang mga ingredients nga dito ay napakadali lang niyang gawin. Bale, ang una ko nga ginawa ay nagluto lang ako dito ng ground beef.
Pero
Pero nakadepende pa rin sa inyo guys kung ano nga ba yung gusto nyong ilagay. Pwede ding pork or chicken.
ang
Ginawa ko lang sa pagluluto ay nagisa lang ako ng bawang at sinunod na itong ground beef natin.
then
Pinaghalo-halo ko lang talaga para lumabas talaga yung mantika niya.
saka naman
Ako dito naglagay ng mga pampalasa gaya nitong 2 tablespoon ng oyster sauce, tablespoon naman ng soy sauce, 2 tablespoon din ng ating brown sugar.
2 at
Then itansya nyo na lang yung paglagay ng asin at paminta.
tsaka naman
Naman natin paghalo-haluin para talagang mahalo yung lahat ng mga ingredients na nilagay natin.
bali
Papakuluin nyo lang hanggang sa maluto ang beef natin, ganun.
hindi ko
Hindi ko na nga pinakita sa inyo yung paghiwa ko nitong cabbage, kamatis, cucumber, at itong bell pepper natin.
tap
Tapos hindi pwedeng mawala itong taco shell natin.
dahil
Dito natin ipapalaman yung lahat ng mga ingredients.
bali
Kumuha lang ako ng 5 pirasong taco shell.
saka ko na din nilagay itong mga naluto nating beef.
Bali, nasa around 1 tablespoon lang yung nilagay kong beef dito dahil marami pa tayong ilalagay. Gaya nitong mga kamatis, yung mga nahiwa nga nating cucumber, bell pepper at cabbage.
At yung
Basta ganun nga lang kadali gumawa ng ating taco. Kaya naman kung nagbabalak nga kayo magnegosyo nito or ipangdagdag sa paninda nyo, pwedeng pwede nga mga mi.
ay tapos yung taco shell nga ay nabibili lang ito sa mga grocery store.
Ang last ko nga palang nilagay dito ay nag-grate lang ako ng cheese para solid na solid talaga ang ating taco.
Tapos
Tapos nasa customer na lang natin mga mi kung ano nga ba ang gusto nilang sauce.
pwedeng
Pwedeng yung cheese sauce na ginawa natin or pwedeng wala na dahil ito pa lang ay sulit na sulit na.
yung
Costing pala nito ay ilalagay ko na lang sa ating page kaya kung gusto nyo din itong itry ay itry nyo na.